Yo! What's up mga idol? Karon kay mamalit kuyo ginapod ko ninyo mga idol kay mamalit na ay itlog na duha ka buok. <laughs> Siyempre pa mo sa tayo kay para gwapa ba? Asa. Kay mo tagamay kay abi pa lamang wala ba ko ligo 5 weeks kay kuan. Mahadlok og tubig. Mahadlok og tubig kay kaon ako rabies. <laughs> So mga idol, kuyog ko ninyo mga idol. Shout out din sa akong tig video eh. Eh, lo, gwapo mo boy. Gwapo ano? Ma, ibog na si Jada ni. Ay, si.
Boss!
Boss!
Nya kanito 5.
Unsa man? Nay. Umuta na eh.
Ako napaka
Oh, lamia na ay unsa ni? Kanang utan. Lamia sa utan mga idol oh. Ah, then bihon. Ah, grabe ha. Asa sa na mo ni siya sagol?
Lechon.
Amo si isu ikon diha.
Yes.
Ah. Shout out Boss Jomar and ni Ate Birds. So ang atong sudan ila kay kuan man no, special kuan man ila special bihon.
Lutong pataka.
So dili lutong pataka. Mao gyud na lami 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 gyud na siya gyud.
Lutong hula-hula.
O mga idol, mamalit unta tag itlog unya kay wa pa man tay kuan. So wala. <laughs> Pait itlog na gyud atong budget karon. Kining 500 mga idol, budget na ni siya hantod Domingo, sunod Domingo paita. Sige lang, ugma itlog. O karon itlog, ugma itlog, duha-duha ka itlog ba hantod.
Sana abot 500 mo.
Sana abot ng 500. So shout out din ni Boss Mike.
Shout out sa taga-ibig.
Yes. Eh, ano sa ikon ba?
EB testing.
Oh, eh testing basta man to.
Engineering.
<laughs> Engineering. Okay. So alta sa pikas mga idol. Kay hotdog itlog si Dainina. Nganong wa pa may stock Dainins?
Ay, wala pa mo.
Ah, wala.
Malibre ka.
<laughs> It
Ikaw ka itlog. Jomar na. Upat ka itlog.
oh kana. Ah, grabe agad.
Aw, plus imo unom.
Ah, grabe ah. Sirado man po sa pikas da eh. Asa man gyud ta ni mamalit kay sirado man atong mga palitanan. Ah, ari ta diri mga idol. Ayo. Nay itlog. Kapalit ako itlog. <laughs> Kuan lang bisag lima lang god. So itlog-itlog ra ta mga idol kay ngano wa man tay kuan, wa man tay kliyente. Yang ugma wa na pod, ugma bulad na sad. Pero na po kay bulad baligya diha. Ay ayun ang mahal, mahal mo na. Buhay budburon.
Wala.
O naman ni gatos kape no.
Na.
5, 1/4 niya pula oh.
Asa man? Nasa bulad mga idol oh.
Daghan kay na. Oh, daghan kay na.
Kaya kabok lima?
Unsay tawag ani? Nga bulad. Lima ka itlog oh. Unsa ning bulada?
Katambak lagi.
Katambak?
Oh.
Tabang na siya?
Tabang lami kayo.
Mo ba?
Lami gyud.
Na kaya ra na nimo eh.
Daghan man na gud. Di man na kay.
Lami kini mga idol oh, nya sa uman. Pero sige lang, testingan nato mga idol kung lami ba gyud kay ako ganahan jud bisag unsang bulada mukha man gyud ko. Kamo na naglipa kani? Dili.
Dili binailin na ni.
Mao ba? Testingan din ako na.
Bantayan man ni akong manghod, taga bantayan ba na akong manghod.
Huh? So mga idol, testingan nato ning bulad mga idol. Ang tawag ani kay kuan ka ng katambak.
Katambak.
So gigi, yapil lang na. Lami man gud ang bulad mga idol. Unsa? Oh, dara.
Lami gyud.
Okay. So dara, mo ni atong budget mga idol sa usa ka semana mga idol.
Lami kay na imong kamatisan.
1 week, ha?
Tangan nimo kamatis.
Oo, butang kamatis no. Ay, ayaw, ayaw lang.
Ano man?
Kay mahurot na yun. Ah, mahurot, mahurot na yun. How much all? 170?
180.
Ah, 180? Okay mga idol, so 180 atong kwan ron, atong nakalas. <laughs> 180. Hindi, ako ning budgeton kay ngano, lami biya kay ni.
Oh, lami kay na.
Oh, kaysa sige tag baboy, sige tag manok. Papatay kwarta, mahiblat pa. <laughs> So salamat, shout out tayo. Shout out. Okay. Okay mga idol, so nakapalit na tag unsa man gyud ay maayo ani eh. Ang so ay. Dream ta mga idol. Dream ta ko mamalit mga idol nya sirado man. Kaya ari mo kung magpalitan unta ambot, ambot nga no. Okay mga idol. Ah, ganito. Okay. So balik na ta sa atong pan mga idol. Balik ta sa ay, hello nay. <laughs> Si nanay tagya di sa tag. Ah, okay nanay. Muna tagya sa kwan mga idol sa atong kwan balay. Aha. Okay. So, dala boss. Dala boss. Boss.
Kadaghan gud bulad.
Hindi ako nag-distinct kila may makatambak man hindi kami nagbantayan. Pero di mo na doon.
Sa may gatag mo ana?
Hindi ako namo koy ako na lang gipalit ani blood.
Huwag yung sardinas.
Ako sa dasda. Diba?
Nga nang giuli mo rin na ako ni. Di mo kay utang nimo.
Ah, 200 naman imong itong lagot. Solan. At
Okay, magdato na ba ta pohon?
ay, di na naman. Lagi ming. B. Ano na? Oh.
Good. Niya, ipapakita na lang niyo.
Ah, oh, oh, ang view ani, views.
Ay, tayo ni pakita.
Ah, sige mga idol, mga tong video mga idol. Oh, God bless.